Inabraw na saluyot. Hi guys, ako si Naty Remigio. Ang isi-share ko sa inyo ay tungkol dito sa aking iaabraw na saluyot. Isang planggana na saluyot. Isang tali na saluyot na sinlaki ng gagabraso ko ay fifteen pesos. Isang tali lang po yan. Isang planggana na ang aking nahimay. Yan, nagpakulo na ako ng alubaybay at yung ulo ng bangos. Talagang ulo na lang ang natira kasi nakain na ang katawan. Ayan, niligay ko na ang saluyot. Mamuno-muno ang kawali sa nilagay kong saluyot. Sa kawali po ako nagluluto ngayon para kitang-kita po pag nagbibideo. Ayan, tinakpan ko na po. Oh, tingnan natin kung ano na ang nangyari. Ayan, kalahati na ang saluyot. Bibilhin ko na po. Kailangan kasi ay maluto ang saluyot. Konti lang ang sinabaw ko dyan, oh. Dumami ang sabaw. Dahil siguro sa katas ng saluyot. Hindi ko na hinimay ang ulo ng bangos sapagkat iyan ay uh, baka makatinik pa. Ayan, ilalagay ko na ang papaya at talong. Ang papaya ng aking itinabi ay berde pa ang balat. Ngunit ng aking binalatan ay manibalang na. Tsaka nilagay ko ang talong. Sabi ko, bahala na kahit manibalang lagay ko na. At ilalagay ko na itong santol. Dalawang santol na tinadtad ko na mabuti. At ito ay akin nang dinurog. Manibalang na ay medyo hilaw pa ang talong. Kitang-kita sa itsura. Ayan, lalagay ko na ang santol. Hindi ko na po inalis ang buto. Ganyan po magluto ng o mag-asim ng santol, di na inaalis ang buto. At akin nang hahaluin.
Takpan saglit. At ngayon, tiningnan ko na ang niluluto ko. Medyo hilaw pa ang santol, ngunit nalagay ko na ang magic sarap. Ang niluluto ko na lang dyan yung santol. Luto na ang papaya, ang talong, ang saluyot. Yung santol na lang. Kaya di ko pa siya inaahon. Ayan, kumonti na ang sabaw. Ayan, ah, titikman ko na ang sabaw. Napakaasim pala ng dalawang santol. Kaasim. Ayan, medyo natutuyuan na ng sabaw. Sa aking paghalo sa sandok, parang nagtututong yung ilalim. Yung dahon ng saluyot, tumututong na sa ilalim. Hinihintay ko kasing maluto ang santol. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga nanonood sa aking video hanggang sa dulo, sa mga hindi nag-i-skip ng ads po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At gayon din po ang ginagawa ko sa inyo. Hanggang kaya ko po, nanonood ako ng inyong video hanggang kaya kong buuin na panoorin. Hanggang sa dulo ay ginagawa ko po. Ah, pasensya na po doon sa tuta na tumatahol. Tuta. Tuta po yun ng kapitbahay namin. O, yan na po, luto na po. Ah, meron pang kapartner na papayang hinog at saging at isang atis. Maraming salamat. Thank you very much po. Hanggang sa muli. Ah, kayo po ay aking papanooran din po. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Mag-iwan po kayo ng bakas para po makita ko po ang inyong mga bahay at kayo ay aking bisitahin. At kayo din po ay mapanuuran hanggang kaya ko, hanggang sa dulo. Maraming salamat po sa nanonood dito sa aking inabraw na saluyot. Ayan po, napakarami ng saluyot. Napakarami ng aking naluto. Naty Remigio YouTube. Bye-bye.